Numipis na naman ang supply ng kuryente kaya nasa yellow alert ulit ang Luzon at Visayas grid. Ayon sa National Grid Corporation, malapit na kasing maabot ng demand sa kuryente ang capacity ng grid na naglalaro sa thirteen thousand six hundred seven megawatt hour. Itinaas ang yellow alert kapag manipis ang reserbang kuryente pero di naman ito agad mauuwi sa brownout. Tatagal ang yellow alert sa Luzon hanggang mamayang alas onse ng gabi. Hanggang alas diyes naman para sa Visayas. Ayon sa N G C P, mahigit dalawang dosenang planta kasi ang may forced outage o hindi mapakinabangan. Dagdag ng ahensya, doble problema ang dulot ng matinding init sa demand at produksyon ng kuryente.
This isn't still the highest um, consumption we're expecting for the year. The heat really aggravates uh, the situation in on, on several levels. On the first level, of course, when it's hotter, uh, more people open their air conditioners. You will see uh, an increase in consumption driven by temperatures. And on the, the other on the other level, of course, the higher temperatures will strain uh, any thermal plants that are in operation.
Nagpaalala na si Pangulong Bongbong Marcos Junior sa publiko na maging matipid sa paggamit ng kuryente sa harap ng manipis na supply. Kaugnay po niyan ay makakausap natin si Energy Assistant Secretary, Secretary Mario Marasigan. Good afternoon po sa inyo, Asec Marasigan.
Magandang hapon po, Miss Ruth, lalong-lalo na po sa inyong mga taga-subaybay.
Ito nga po, nagbigay na ng utos si uh, Pangulong Marcos na magtipid sa kuryente at nangyari po kasi kahapon, di ba, uh, naka-red alert yung ilang lugar kasama dito sa Metro Manila, may brownouts at ngayon po ay yellow alert tayo. Kamusta po ang supply ng kuryente natin?
Marami pong salamat sa katanungan, pero nais ko pong linawin, wala pong nangyaring mga brownout kahapon.
Mm-hmm.
Uh, hindi po natuloy yung mga announcement or babala natin na pwedeng magkaroon. So sa halip po, uh, naprotektahan po ng ating mitigating measures yung sitwasyon kung kaya't wala pong nangyaring mga...
Sir, nandyan po kayo?
Yes? Yes po, maliwanag po ko po kayo naririnig.
Sir, yung tina- Okay, yung tinatanong ko po kanina, no, ano paano ang ginagawa natin para matiyak na magkakaroon po ng sapat na supply ng kuryente, lalo na kasi explanation ng N G C P kanina, nakakaapekto rin yung matinding init. Eh lalo pa raw pong iinit sa Mayo. May projection po na ganyan ng PAGASA.
Tama po yun, kung kaya tama, atin pong uh, masusing sinusubaybayan ang lahat ng operation ng ating mga power plants upang masigurado po tayo na ang kanilang delivery ng services ay mararating po yung ating expectation.
Hmm. Yung sinasabing may mga naka-force outage, ano pong ibig sabihin niya, niyang ganyan? Ilan po yung nasa tala niyo, yung iba parang scheduled naman na maintenance, no? Pero di ba po dapat uh, yung explanation ay nakaschedule yan para hindi sabay-sabay, ano? Ano po bang nangyari?
Ah, tama po kayo. Meron po tayong tinatawag na Grid Operating and Maintenance uh, Program kung saan po ina-aproban po ng Department of Energy ang mga schedules ng mga planta na sa pagsasagawa ng kanilang mga maintenance program. Ang nangyari po kahapon ay isang uh, hindi inaasahan uh, na nagkaroon po ng internal problems or yung nagkaroon po ng sariling pagkasira ng ang planta po na involved kahapon. Ito po ay ang Pagbilao Coal-Fired Power Plant kung saan nagkaroon po ng boiler tube leaks ang kanilang planta. Dalawa pong uh, units yun, Unit one and two, na may kabuuan pong capacity na seven hundred sixty megawatts.
Mhm. But other than that, uh, yung ibang mga planta ay uh, sa, uh, sa tingin nyo, nababantayan naman na magiging maayos po yung kanilang operasyon. Lalo na ngayong summer, expected naman po kasi na kada taon eh, uh, umiinit talaga yung panahon sa mga ganitong buwan.
Tama po kayo kasi hindi pa po dumarating ang uh, panahon ng tag-init. Yung palang pong onset, yung pagpasok pa lang ng El Nino, ay tayo po ay uh, nagsagawa na ng mga abiso at mga kalata sa ating mga electric power industry stakeholders kung saan pinaghanda po natin sila para makasiguradong wala pong interruption sa ating uh, electricity services. Datapwat, hindi po natin mai- maiiwasan, meron talagang manaka-naka ang uh, pagkasira ng planta kagaya po na nangyayari kahapon.
Mm, okay. Pag ganyan po ba, uh, ano po ba yan? Uh, binibigyan po ba sila ng abiso or uh, ano po ang dapat gawin doon sa mga hindi naman inaasahan, no? Pero kahit papaano, syempre nakaapekto po yan sa publiko.
Meron po tayong uh, regulations na ipinatutupad uh, sa pamamagitan po ng ating Energy Regulatory Commission. Meron po tayong tinatawag na mga uh, threshold kung ilang araw lang pwedeng magkaroon sa loob ng isang taon ng pagre-repair, pagme-maintain ng isang planta, ma- maging ito ay nasa plano or wala. Kapag lumagpas po sila doon sa mga sa itinakda ng Energy Regulatory Commission, ay ito po ay may karapatang karampatang mga uh, penalties.
Okay. Huli na lang po, ano pong abiso nyo sa publiko tungkol dito sa pagtitipid sa ano sa ating energy kasi mismong si Pangulong uh, Marcos inabisuhan po ang mga government agencies na mga mga dyan, no? Pero paano po sa publiko?
At uh, maraming salamat po sa pagkakataon. Kami po ay uh, nananawagan sa ating general public, lalong-lalo na po yung uh, malalaki ang konsumo ng kuryente. Kung maaari po ay uh, mag-obserba sila at sumunod sa, ma- sa ating mga energy efficiency and conservation program. At marami naman po tayong mga tips na ibinigay kung paano po tayo makakapagtipid sa paggamit ng kuryente. Dahil kung tayo po ay magkakaisa, sa demand side po ang ating ina-address, yung sarili natin pag-aayos ng paggamit ng kuryente, kung saan po hindi lang po tayo makakatulong para maiwasan po yung mga outages, kung hindi makakatulong din po ang pagtitipid ng kuryente sa ating mga bulsa.
Maraming pong salamat kay Energy Assistant Secretary Mario Marasigan.